Hi guys, good morning. Magkasama kami ni Dunya Buding mamalengke. Ayan. Mamalengke ang iyang forma kay exercise. Ah, di ba? Ayan oh. Mag-jogging daw siya. Jogging daw si Dunya Buding. Hindi naman jogging, walking naman. Ah. Bili kami ng isda. Kasi mahal ang ano, ang baboy. Kaya isda na lang. Ayun, ang laki.
Wow!
Magkano? 695. Dito, te, magkano?
Dito, 400 na lang.
Yan, ano ginagawa ni Dunya Buding. Yan yung isda na binili namin kanina sa palengke. 695. Ah, anong klaseng isda yan?
Oo. Utang ako si Mama.
Picturean ko, be. Be, tanggal mo na kamay ni picturean ko. Kunin mo yung kamay mo, tsaka kutsilyo. Okay na. Yan yung tindera ng isda. Mamaligya ta isda.
Oo eh.
Kala ko tindera ng isda, magaling mag ano, maghiwa.
Uy, gamay kaayo na yung kutsilyo day. Oh, na, tanawa, imong dali-dali una. May ano pa na. Kaya ayaw sige gara-gara.
May bunit.
Diba?
Grabe, no?
Yan, ganyan siya.
Ang tama, kawil. Ah,
Pang ano?
Dili di ay naging lambat, no?
Hindi. Magaling daw, buang ka. Walang magaling sa ganyan nga ano lang nimo oh. Kailangan ganyan oh, kadako.
Ah, kapag-aral mo talaga siya.
Oh, di siyempre eh, kay ano, yung hiwa na to. Nabuhi pa gani kay magdagandagan pa. Uy, basa.
Anong buhi?
Buhi pa kay ayaw gani butangig tubig, tanga.
Bastos ka.
Anong buhi nga dagandagan pa? Buhi pa day na?
Oo, kinilukso niya. Buhi pa.
Ah. Hindi ay. Kuha na yung tiyan, dili ko na putla. Grabe mo na yung ano, kasiksi mo gani manog kwan. Manog hiwa ng isda.
Taas kaya ko uy.
Sexy kayong kamot.
Hait daw.
Dili ka na ako, be, ako, be. Dili ka na ano, kabaw.
Ako na. Ito na, okay na yan. Ako na. Kay hindi ka mag-ano da. Hawa dia ba? Kailangan naguntingon dira okay para ano.
Dili
Bigyan mo ako gunting de. Ganito.
Hmm.
Para bang nag-ano ka, nagbugha kag kahoy.
Hmm.
Ganun na siya. Hinahinay lang ba?
Hinay lang.
Oo.
Ganun pala.
Oh, pero kani imong kuan, hindi ni siya magamit yun.
Pangkarne lang,
Pangkarne lang ni siya.
Pang ano lang ba?
Pero kung isda, hindi ni siya maano.
Laman, dili buto. Kailangan bakal gid, bakal nga kutsilyo.
Oo, hindi gani na siya pwede.
Pangbuto. Ayan o, pwede yan o, yan o, bakal o.
Eh, matitanos, untana, mamatay, mapunta sa kuan. Human na.
Wala ko. Pero nasira na yung likod ng kutsilyo.
Sus, guol man ka. Kutsilyo man na. Di mailisan eh. Oh, di ba?
Okay.
Ganun na siya. Hindi na siya dali-dalion. Kasi kung ganito ni, kung igano ni mo, iganyan siya.
Sira.
Hindi.
Lamog.
Mag-ano, malamog siya. Tapos yung, yung ano ba?
Mawala. Yung forma
Oo. Ay, ganun siya.
Niya. Tunay nga mga tindera ng isda. Magaling.
Siyempre, hindi man ta pwede nga. Hindi, di ba? Wait, dito. Ganun lang na siya. Kasi kung ganito siya, o di ba, maliksi. Malaksi. Human na.
Bye, guys.